Good morning, everyone! It's Saturday. Yes, it's seven o'clock and kagigising ko lang. Medyo mahaba-haba ang tulog natin ngayon kasi walang pasok. So yeah, tulog pa rin yung anak ko and good morning! Happy weekend! Ito ang aking view in the morning. Yeah, this is my view. Nakikita ko yung C C F dito. Nakikita ko rin si Victor. Sa may Bridgetown. Andun si Victor, oh. Si Victor sa Bridgetown. So yeah, that's my view. Yan yung Great Lawn. So habang tulog pa yung aking alaga, magluluto ako ng crepes. Kasi paborito niya yun. Gustong-gusto niya yun. Mas gusto niya yung crepes kaysa sa pancake. So, every weekend lang ako nakakagawa kasi nga it will take time to do it. It's, it's very easy naman. Super dali. Tara, gawa tayo ng crepes. So, this is how I make crepes. Yung tansya-tansya lang. Very easy lang. So, gamit ako ng isang egg. Maglalagay din ako ng sugar. Depende sa inyo kung gusto nyo ng matamis or gusto nyo ng bland ang lasa. Kasi yung crepes naman pwede nyo lagyan ng kahit anong fillings. And then, i-mix ko lang siya. Tapos, after that, lagyan ko na siya ng milk. Yung flour na ilalagay natin, depende kung gaano karami yung liquid na ginawa natin. Basta yung outcome ng batter natin ay hindi masyadong malapot, hindi rin masyadong watery. Basta yung tama lang, yung madaling i-slide sa pan kapag niluto na siya. Basically, parang two cups of milk, tapos one cup of flour. Parang ganun yata yung, ano, yung ratio. Basta ikaw na bahalang magtansya kasi tansya-tansya nga to eh, di ba? Charot. Charot lang. <laughs> Ako, dinner. Naglagay din pala ako dito ng parang two tablespoon ng canola oil. And i-mix well lang natin. Tapos i-heat na natin yung pan para ready na, luto na tayo. So ganito nga dapat yung kalabasan ng butter natin para madaling ma- ma-slide sa pan. So pahiran lang natin ng butter yung pan and then dapat maano, mainit yung pan natin. And then maglagay na tayo one scoop, ganun.